Lagi, naroon ba? Ay, naghilak! Ay, naghilak! Jesus! Nana lagi si Papa ron. Ay, sa pa ba? Jesus. Nana si Papa ron. Pauli na to, pauli na to. Hilom, hilom, hilom lagi. Delikado niyo ron ba? Mga ani ron.
So guys, pansamantala muna dito muna tayo matutulog guys. Maglagay muna tayo ng tent dito sa labas ng bahay guys kasi pabalik-balik po yung lindol. Ngayong araw na to. Hindi pa po kasali yung mga yung mahina lang, yung malakas dalawa na. Kaya dito muna tayo, baka mamaya bumalik na naman po yung lindol. No? Dito muna tayo matutulog kasi natatakot na po yung anak ko guys. Si Christian. Ay. Okay.
Ulan na oh.
Yan. Okay na to. Ah, hindi na basa yan. Sige.
Dali na, nak.
Tulog na tayo.
Ang butang ang banig. Isulod ito ko. Isulod. Nak! Dali na.
Dito na naman guys. Kapag umuulan, hindi tayo mga basa agad. Oh. Okay na to. Habol na habol. Habol, ulan. <clears throat> Okay na siguro to guys. Pansamantala. Sige na. Ano na yung ano. <clears throat> Ito po guys, oh, yung ginawa nating tulugan. Nagtitent lang muna tayo. Dinudubli ko to guys. Nilagyan ko rin ng ano, trapal po sa itaas kasi mabasa rin tayo pag ano, umuulan. <clears throat> Ito, hindi na siguro tayo mabasa nito. Ano? Hindi nagpantay yung ano natin. Kasi ano, yung parang may madaanan pa dyan sa gilid. <clears throat> So, hindi tayo nakapag-explore kanina, no? Kasi yun, napakalakas ng lindol kanina. 7.6. Sige, sulod na. Uyog na po do. Yumayanig na naman po guys. Paunti-unti. Kaya mas maabuti na dito tayo sa labas. <clears throat> Delikado po pag doon tayo sa loob. Ayan po si Christian.
Tayong mama niya. Siguro mamaya na lang ako papasok pag
Hadlok ay guys.
tutulog na po tayo, no? Dito lang muna ako sa labas. Magbabantay.
Apple guro makasulod.
Kuha muna tayo ng ano, logging kit. So, ayan.
Nagatarong na kami,
Kanina lang guys, sobrang takot ko doon sa ano. Yan, yumayanig na naman guys, oh. <coughs> Ilang ulit na to guys. Kaya nakakatakot na pag dyan tayo matutulog sa loob ng bahay. Baka malindol na naman. So parang na-trauma na po si ano, Christian. Kasirado na yung pintuan. Sirado ko muna yung pinto sa ano, bahay.
Sirado man daw.
Oo, kasi hindi naman naglindol sa atin, di ba? Kasi hindi naman kasi
Kay ex mo diri kay dito ka tulog kay.
Di, ang katol, tingin sa lalong na to.
Ayo, hindi na katang asman.
Ito sa sulod ang katol.
Laos ka tre? Ah, okay ra to. Nagbayad ka nagbutang sa laos katre ba?
Sino, tuwad ko ba?
Hindi na to magkatol diya, sarado man.
Tulungan na lang to.
Tabuan mo. Tabuan mo. Ah.
Shh, okay, wala. So yan po guys, tulog na po tayo, no? Maaga pa po tayong gumising bukas kasi pupuntahan ko po si Nawarin tsaka yung asawa niya. Kung palarin may ano, ipapalabas na graba. <clears throat> Kakarga po tayo ng graba para may kita po tayo. So yun lang po siguro guys, magandang gabi. Good night po sa inyo lahat. God bless.